Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano kapag lumagpas ang pader, bubong or any portion ng bahay ng kapitbahay sa inyong property. Ano ang mga options na pwedeng gawin ng property owner? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So ano nga ba ang mga pwedeng gawin ng property owner kapag lumagpas sa boundary ng kanyang lupa ang pader or any portion ng bahay ng kanyang kapitbahay? So actually, ang first thing na dapat gawin ng property owner is magpasukat muna para malaman ang exact area na kinain at para may proof talaga na lumagpas sa boundary ang pader or bahay ng kapitbahay. Alam na po ng mga geodetic engineer ang gagawin dito. Pag mag-inquire sa kanila, sabihin nyo lang po na yung purpose ng pagpa-survey is for verification dahil nag-overlap yung pader or portion ng bahay ng inyong neighbor. So marami pong options ang may-ari ng lupa. So one option po is ibenta na lang sa kapitbahay ang portion ng lupa na kinain. Ang usual issue lang dito is madalas hindi nagkakasundo sa presyuhan. Another option naman po na pwedeng gamitin sa pag-negotiate is bilhin po ninyo yung lumagpas na pader or any improvements na lumagpas sa property ninyo. Again, ang usual issue dito is hindi ulit nagkakasundo sa presyuhan ng pagbili. Another option naman po is mag-demand na ipagiba ang lumagpas na pader or any portion ng bahay ng kapitbahay. Usually, dapat at the expense ng kapitbahay or sila dapat yung gagastos magpagiba. Pero pwede rin po kayong maggastos kung gusto ninyo kahit hindi naman dapat. Pero sige na lang, ang importante magkaroon lang ng peace of mind at hindi na umabot sa korte yung dispute, which is mas magastos at matagal ang proseso. Pwede ring 50-50 kapag yun yung napagkasunduan. Pero if hindi talaga magkasundo at nagmamatigas talaga ang kapitbahay, bahala ka dyan sa buhay mo, parang ganon yung gustong mangyari. Then wala na po kayong choice kundi ipatawag na sa barangay kasi required po ito before kayo makafile ng case sa korte, which is your last option na po if ever wala talagang settlement na naganap sa barangay. Then need na po talaga idaan sa korte ang dispute ninyo. So ano ang mga bagay na dapat i-consider? So pag-isipan mo nang mabuti kung worth it ba na idaan sa korte yung dispute ninyo. Baka kasi yung value ng lupang mababawi ay napakaliit lang kumpara sa magagastos mo mag-hire ng lawyer. So mas maganda na makipag-negotiate or compromise muna sa kapitbahay hanggat maaari.
Minsan po kasi hindi naman intentional yung pag-overlap nila at nagkaroon lang ng error sa sukat or sa mga documents na hawak nila. So kapag willing naman makipag-negotiate kahit medyo unreasonable yung demands ng kapitbahay, example medyo mura yung presyo na gusto nila, then pag-isipan po mabuti before nyo tanggapin or tanggihan. Baka kasi kahit mura yung presyo pero mas makatipid pala kayo in the long run pag tinanggap ang offer nila as compared sa magagastos pag mag-hire ng lawyer kapag idaan sa korte yung dispute. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!